Mula sa himpapawid hanggang sa kabundukan, pinaulanan ng bala ng militar ang mga nakasagupang miyembro ng Kilusang Larangang Guerilla North Abra sa Barangay Nagcanasan sa Pilar Abra. Nagsimula ang palitan ng putok bandang alas onse ng umaga noong April two nang makasagupa ng fiftieth Infantry Battalion ang tinatayang apatnapung miyembro ng rebeldeng grupo.
It is a series of encounters, no? Hindi lang isa. Uh, the first skirmishes started at about eleven fifty ng tanghali. And then, uh, nasundan yung mga yon, no? Siguro it's about more than five na mga sunod-sunod na encounters hanggang sa magdilim. So we were counting, uh,
Sa video na ito sa Pinsal Falls na sikat na tourist destination sa bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur, na katabing bayan lang ng Pilar Abra, dinig ang bakbakan.
May isa, may isa, may isa, simba, simba. Ala, sige, sige po.
Natakot at nangamba ang mga residenteng nakatira, humigit kumulang isang kilometro lang ang layo mula sa bakbakan. Dahil dito, inilikas ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Pilar ang isang daan at apatnapu't tatlong pamilya o higit limang daang residente mula sa dalawang barangay.
Barangay talagang kita mo yung trauma kasi uh, habang nag-evacuate po kayo may, may mga putukan, gano'n kasi malapit na, uh, rinig na rinig yung putok talaga kaya hindi maalis sa mukha ng mga residente na nag-aabala, uh, ninenervyo.
Sa evacuation center muna nanatili ang mga nagsilikas at sinuspende muna ni Pilar Mayor Tyrone Christopher Beronia ang pasok sa pampubliko at pribadong paaralan sa bayan. Inilikas din ang dalawamput walong pamilya mula sa Barangay Gusing sa bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur na apektado rin ng bakbakan. Pagkagat ng dilim, nagpatuloy ang palitan ng putok. Isang sundalo ng fiftieth Infantry Battalion ang sugatan sa bakbakan habang hindi pa makumpirma ng militar kung may nasugatan o napatay sa hanay ng mga rebelde. Naka-full alert status na rin ang Abra Police Provincial Office at Ilocos Sur Police Provincial Office at nagtayo na sila ng mga checkpoint para sa seguridad.
Uh, Nag-checkpoint po yung mga tropa doon sa mga exits, nandun na yung mga tropa natin, naka-station na sila doon. Kaya Uh, pa naman, yung sa Pilar naman, naka-alert naman yung mga polis natin.
Ayon sa militar, ang mga nakasagupang mga rebelde ay pinagsama-samang miyembro ng mga nabuwag na unit ng N P A at posible raw na nais muling palakasin ng grupo ang kanilang presensya sa Ilocos Sur.
They still pose a threat, pero yun nga lang, iba na nga yung dynamics ngayon. Kumbaga, isinusumbong na rin sila ng mga tao na dati nilang mga mass bases. Aside from that, uh, hindi na rin sila masyado nakakakuha ng suporta in terms of logistics, mga pagkain sa mga tao.
Nanawagan naman ang Kabataan Party List Ilocos na itigil na ang aerial bombing sa lugar dahil maaari itong makapaminsala sa mga ari-arian ng publiko at irespeto ang karapatang pantao at batas digma. Paliwanag naman ng militar, targeted ang kanilang inilunsad na airstrike at nirerespeto pa rin nila ang karapatang pantao.
We are ready to give them, to give the blow, final blow to this. That's why I am appealing to them also na uh, mag-surrender na sila hanggat maaga pa. Uh, while uh, hindi pa uh, nila nararanasan yung hindi na nila mapagsisisihan, uh, let them uh, give up na and uh, abandon. Kung ayaw nilang gamitin yung term na surrender, let them abandon the armed struggle.
Sa ngayon, nakatutok ang puwersa ng militar sa mopping up at hot pursuit operation sa mga nakasagupang mga rebelde. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.